Mga estudyante ng mga, mga kapuso, uh, ginpakita ang ilang pagpasalamat sa ilang mga manunudlo sa mga Valentine's Day. Samtang Commission on Population and Development may panugyan sa mga pamatanon subong adlaw sang paghigugma. Yaring balita, gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Puno sang yuhom kag paghigugma ang mga estudyante sang Pavia National High School sa pagsaulog sang Valentine's Day. Nanari-sari nga Valentine's Day gifts ang swak nga pangregalo nga ginabaligya sa gwa sa eskwelahan. Ang grade twelve student nga si R M nagbakal sang artificial rose para sa iya favorite teacher. Luyag sini ipakita ang iya pasalamat sa iya mga natun-an sa klase.
Baklan ko ni siya para para mapa-appreciate ka na kung ano ko siya kapalangga as advisor.
Pahanumdum naman sang Commission on Population and Development six sa mga pamatan-on, mangin responsable nga individual subong nga Valentine's Day.
Be responsible for your own actions. Do not blame people for kay ginpilit ya ko mo. Mo, don't do not blame people. That's why uh, um, it takes uh, a certain degree of responsibility. Kag um, amo na siya ang respeto gid dapat mangibabaw.
Hugot ang monitoring sang Task Force on Moral and Values Formation sa mga balay palahuwayan sa syudad sang Iloilo. Sa ila pagpangusisa, wala pa sang may na-record nga may mga menor de edad nga ginpasulod sa mga lodging kag pension house. Istrikto nga ginatsekyar ang mga salakyan kag taxi nga nagasulod agud hindi malutsan sang minors.
Ginapaintindi bali ang driver o kung tagbiya man siya ang salakyan nga ma-inspection na kami sa ila sulod para malantaw namon nga why kang minor de edad na nakaupo dira.
Ang mga establishmento nga madakpan nga nagalapas sa pagsulundan ang mahimo pasiraduhan o kung i-revoke ang ila business permit. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.